Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang ating pagkukwentuhan ngayon ay ang very popular ngayon na barya. At kung ikaw ay madalas mag-search sa Facebook, malamang lumabas na ito sa iyong feed. Ang twenty piso lampas kwelyo. Ano ba masasabi ko dito? Pero bago yan, ako ay natutuwa dahil si Boss Toyo ng Pinoy Pawnstars ay nagsalita na tungkol dito. At hindi lang yan, pati ang kanyang coin expert na talaga namang lehitimong coin collector na si Boss Arman ay may magandang paliwanag din tungkol dito. Nagsimula kasi ang kwento na ang bumisita kay Boss Toyo ay ang aktor na si Dagul na sumikat sa T V show na Goin' Bulilit, na siya raw ay may dalang barya na twenty piso at may sekreto raw itong barya na to, may lampas kwelyo. At ito raw ay kanyang ibebenta sa halagang five thousand pesos each. Ang tanong ni Boss Toyo kung saan niya naman nakuha ang kanyang presyo. Ang sabi ni Boss Dagul, ito raw ay napanood niya sa mga video, yung mga vlogger na binibili raw ito sa mataas na halaga. May napanood din ako. Ito raw ay binibili ng one thousand pesos, yung iba three thousand pesos, at yung iba nga ay five thousand pesos ito binibili. Pero ayon nga kay Boss Toyo, ito ay walang katotohanan. Ang sabi niya pa nga, ito ay ginagamit lamang ng ilang vlogger upang makahikayat ng maraming views. At hinamon niya pa nga ang mga ito na kung totoo na binibili nyo ito sa mataas na halaga, ay pumunta lang kayo sa kanyang shop at bebentahan niya kayo ng five hundred pieces. Kahit nga hindi na five thousand each, kahit three thousand pesos na lang each, ay ibibigay niya ito kung talagang bumibili kayo ng twenty piso na lampas kwelyo. At upang maliwanagan din si Boss Dagul at ang mga nanonood, ay tinawag ni Boss Toyo ang kanyang coin expert na si Boss Arman na lehitimong coin collector. Sabi nga ni Boss Arman, ang nagpapa-confuse daw dito ay ang paggamit na ito raw ay error, na sa katunayan, ito ay isang variety lamang ng barya. Ang ibig sabihin lang nun mga kabarya, na may ganito talagang die. Ito ay hindi error. Talagang ganito ang pagkakadesign. Dahil sa bawat barya, maraming die ang ginagamit. At kapag sinabing variety, ibig sabihin nun mga kabarya, common lamang. Maraming inilabas na ganito. Kaya bakit ka nga naman bibili sa mataas na halaga? Samantalang napakadali namang hanapin, di ba mga kabarya? Isa pa mga kabarya, bakit pupunta ka pa sa malayong lugar para makipag-meet up upang bilhin ito sa mataas na halaga? Samantalang magpapalit ka lang sa tindahan, sa palengke, sa L R T, sa bangko, eh may makikita ka na na ganito, na lampas kwelyo. Saka tama rin ang sinasabi ni Boss Toyo na kapag sumilip ka sa kanilang comment section sa kanilang Facebook page, ay hindi sila nagre-reply sa mga nag-o-offer sa kanila. Dahil libo-libong mga comment ang nagsasabi na meron sila neto pero hindi sila pinapansin.
At baka isa ka rin sa nabiktima nito. Kaya nga ginawa ko itong video na to dahil bilang isang coin collector, ang talagang hinahanap namin ay yung mga barya. Nakakaunti lamang ang ginawa at hindi naman namin kayo masisisi. At si Boss Dagul dahil baka hindi naman talaga kayo coin collector. At kayo ang mga nabibiktima ng mga mapanlinlang na vlogger. At gusto ko ring ipaalam mga kabarya na ako ay hindi bumibili ng ganitong barya. Dahil sa comment section kahit ibang error coin ang aking pinapakita ay may nag-o-offer neto. Yan no, meron daw siya lagpas kwelyo marami. Bilhin ko raw one thousand pesos isa. At sabi ko nga baka naman siya ay hindi talaga coin collector. Kaya ito ay payo lamang kapag kayo ay nakapanood ng isang video na naghahanap ng barya tapos yung hinahanap niyang barya ay nakahanap ka kagad. Meron yung kapitbahay mo, yung mga kamag-anak mo, mga co-workers mo, magtaka ka kung sinasabi niya na ito ay binibili niya sa mataas na halaga. Maaaring ang iyong gawin ay manood ng iba pang mga vlogger or magpa-second opinion ka dahil aking uulit-ulitin na ang mga hinahanap ng coin collector na tulad namin at binibili sa mataas na halaga ay ang mga barya na mahirap hanapin. At kung nagustuhan nyo nga pala ang ganitong kwento, huwag kalimutan. Back naman. Subscribe naman dyan. Kung gusto nyo nga palang panoorin ang pagbisita ni Dagul kay Boss Toyo at ang buong kwento at paliwanag ng twenty piso lampas kwelyo, panoorin nyo na lang sa Pinoy Pawnstars. Napakagandang show niyan. Ngayon mga kabarya, ako nga pala ay nakabili ng isang lehitimong error coin na twenty pesos. At eto yon mga kabarya, sa kanyang obverse at sa kanyang reverse ay wala kang makikita na lagpas kwelyo, mukha o anumang nakasulat. Ang tawag dito ay blank planchet error. Ito talaga ang mga hinahunting naming mga coin collector dahil bibihirang magpakita to. Pero ingat lang kung ikaw ay bibili ng ganitong barya dahil maraming namemeke nito. Paano mo ba malalaman ang peke sa lehitimo? Suriing mabuti ang specifications, ang diameter, thickness, at ang pinakaimportante sa lahat kung ganitong error ay ang timbang o ang weight. Dahil kung ito ay peke, ito ay hindi titimbang ng normal tulad ng mga nakikita ko sa internet na ginagrind ang mga makikita sa barya upang magmukha lamang error. Pero sa katotohanan, ito ay mga gawa-gawang error lamang. At ito ay iyong mahuhuli kung ito ay iyong titimbangin. Dahil sigurado ko mga kabarya, kapag grinind mo ang isang barya, ito ay titimbang ng mas mababa sa normal na bigat. Kaya bago maniwala, mag-isip-isip ka muna. Marami ang namamatay sa maling akala. At dyan ko natatapusin ang aking kwento. Maraming salamat mga kabarya.